Eto. Eto yung aming lugar ngayon. Sobra. Yellow. Yan. Yellow, yellow, yellow. Yan ang aming palibot ngayon. Dito. Ayan. Ang kapal ng ice. Ayan. Kuha tayo ng ice. Nag-i-snow na dito sa palibot. Ayan. Snow, snow, snow. Sobrang lamig. Grabe. Hindi mo na makita yung lupa sa snow. Ayan. Sobra. Ayan. Grabe. Ang kapal ng snow. Ang bubong, tingnan mo, mga bubong. Yellow, yellow na. Yellow. Grabe. Lap. Ah. Ayan. Hawak tayo ng snow. Ayan, hawak natin yung snow. Ah. Ah. Snow, snow. Ah, ang lamig. <laughs> Masarap sana maglaro. Kaya lang sobrang lamig. Ayan. Sobrang lamig ng snow. <laughs> Huh. Umpisa na dito ang yelo. Ang pag-i-snow dito sa Oklahoma. Ewan ko lang sa Texas kung nag-umpisa na ba nag, nag-a-ice, nagye-yelo din. Nag-uulan ng snow. Kasi dito nag-i-snow na. Kita nyo yung palibot. Puro snow, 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 snow. Snow na. Lagpas na ng Christmas bago mag-snow. Ayan mga ka-friendship. Ah. Thank you for watching.